Ano nga uli ang pangalan ng bata?
Mark po.
Kailan pa siya tinubuan ng daliri sa noo?
Limang araw na po.
May nagagalaw ba niya?
Nung unang dalawang araw, nakakapag-thumbs up pa ho. Pero ngayon hindi na.
Pinakaaway ba yan sa eskwelahan?
Wala po. Mabait po yan eh.
May inihian bang nuno sa punso?
Wala din po.
Sa lahi niyo ba may nakulam na noon?
Sa amin ho, wala naman. Ewan ko lang ho sa kanila.
Eh, hindi ba ikaw ang tatay ni Mark?
Ay, <laughs> hindi ho. Order niyo, sir.
Ay, thank you.
Bukas ulit, sir. O Mark, pagaling ka ha.